Hi mga maring! Eto na naman tayo, kakain na naman tayo. Pero yung ulam ko ngayon medyo bago-bago ha? Kasi tira to kagabi. Ito yung tinola. Ah, di ba? Tsaka binigyan ako ng ah, ano daw to eh, ginataang langka. Pero parang ensalada na ano, pero may gata. Tsaka kanin. Maaga tayo maring naligo kasi alam mo kung bakit. Wala na kami ngayon tubig. Tubig namin dati alas diyes. Tapos naging alas nuwebe. Ngayon, eight twenty na, wala nang tubig. Kaya pagising mo sa umaga, hugasan mo na dapat hugasan. Ligpitin mo na dapat ligpitin. Lagyan mo na ng tubig ang dapat lagyan. At maligo ng maaga. Habang nagliligpit ka, nakasalang yung labada para kahit papano, habang naglalaba, naglilinis ka, sabay-sabay na matatapos sila. O, diba? Kain tayo mga maring. Kasi nakaligo na tayo, nakalinis na. Kakain na naman tayo. Ito talagang kain ko, tanghalian na to tsaka hapo. Ay, tanghalian tsaka almusal. Hindi na ako mamaya kakain ng tanghalian. Siyempre, ganun talaga, tipid ang nanay. Pero siyempre, may mga merienda-merienda dyan. Kain na tayo mga maring. Ang sarap ng ulam ko. Maanghang-anghang. Mm. Kain tayo mga langga. Uh, diba? Ang sarap ng ulam ko kasi maanghang. Mm. Mamaya mainit na. Ngayon pa lang nga mainit na sobra. Ang aga ngayon mainit na. Eh, diba? Masarap yung sabaw ng tinola ko. Ininit ko siya. Tapos, di ba syempre, lalong maanghang. Mm-mm, di ba? Ito naman yung gulay na tira ng baon kanina ng anak ko. Uh, chicharo tsaka carrots lang. Kasi yung baon niya prito. Kaya sinamahan ko ng gulay para meron siyang gulay, di ba? Ito ngayon yung tira. Kinain ko na rin. Sarap. Hayote.
Pag Sabado at Linggo lang kami magkakasama kumain ng aking mag-ama. Kasi siyempre sa umaga, inuuna ko muna sila. Pag umalis na sila, siyempre magliligpit ako, salang ng labada. Mm, pagkatapos niyan, tsaka na ako maligo, tsaka kakain na naman. Ganun ang nanay, di ba? Tsaka hindi ako nagluluto ng ulam sa tanghali. Kung ano lang yung matirang pagkain, yun na yung aking almusal tsaka tanghalian. Pagkagabi na naman ako magluluto. Pag nandito na naman sila, pag pauwi na naman sila, para bago yung makakain nila. Kayo yung mga matitira, ako talagang tumitira. <laughs> Diba? Sayang din kasi eh. Kailangan hirap din minsan, no? Ang dami mong uubusin. Kasi gusto ko talaga, bago laging kinakain nila sa gabi pag dumating sila. Matitira, ako nang kakain. Ganun talaga. May langka pa ako. Mm. Kain muna ako, ha. Ito din, oh, ginataan langka. Ang dami kong ulam. Sarap. Mm. Bye-bye.